So, simula na mga buddy ang paglalakad. Oh, ito na, bato-bato na. Isang oras na lakaran.
Isang oras pa yan.
Oo. Isang oras ang natira sa limang oras na lalakarin. Opo, magandang umaga din po. Eh, ano mag-suffer ang kita diha. Mayroon namang tuyo rito. Oh. Di ba? Mas maganda pang plastar sa bato rito kaysa dyan eh. Oh. Dito sila, di ba? Kasi doon sila eh. Oh. So dito sila. So, paano kung kung talagang may ulan na ano ba, no? So nagkatubig to rito, no? Oo, tapos eh yung taga doon di makapunta rito. Di makatawid, no? Ay. Ito na. Ito na yung una-unang tawid. Oh, hindi naman madulas eh. Color de gatas. Oh. Ay. Oh, ha? Oh. Yan, di ba? Ganito talaga. Ganito talaga maranasan natin kasi gusto natin tumulong eh. Ay, wala kayong tsinilas pala, no? Pero tinubad mo na lang. Tapos doon naman suotin. Oh.
Sa mga makapanood ng video na ito, uh, pwede kayo mag-suggest kung saan kami pupunta para makapagbigay ng kunting tulong sa ating mga kabataan na nag-aaral kahit papano maibsan ang kanilang pangangailangan.
Ito na. Ako, naalala ko tong ganitong lugar eh. Kasi lumaki ako sa ano eh, probinsya. Ayan, lumaki kayo sa syudad.
Hindi ako, probinsya rin ako. Bataan.
Bataan. <laughs> Dito. Nakita ko sila dito eh. Kaya sanay-sanay, sanay na sanay ako sa ganitong ano.
Siguro nag-ulan kanina, kaya madumi yung ilog.
Oo.
Wala pa sila sila ni ano, no? Kakiko, no? Si ano din, wala.
Si Kakiko naman, ano, yung, yung sa motor niya.
Oo.
Marami daw sira.
Si ano din, si tawag dito?
Si Boss Ala naman, parang ano, may ano, may patay sila.
Si Boss Alan. Ah,
Parang may ano.
pumunta siya.
Hmm.
Kaya lang yan.
Sino kasama niya? Parang may kasama niya.
Oh, ito nga oh. Mga tsinilas nila oh.
Yan ba yan?
Oh. Dito nga sila dumaan. Huh, gubat. May mga tsinilas naman eh. Oh.
Ay, dito. Doon na siya sa baba. Woo!
Wala namang daanan. Ito siguro.
Ay, ito to. Bukan nga natin.
Mang mangga oh. Bagong laglag oh.
Bukan nga natin to.
Oh, ito. Woo! Woo! Hey! <laughs> Iniwan nyo kami! Me! Me! Me!
Baka dito din dulo siya.
Huh!
Sakto lang ito.
Woo!
Dito yung daan.
Ito nga.
Tama lang.
Nagkakahiwalay-hiwalay kasi kami mga buddy. Kasi nahuli kami, may nauna. Tapos wala pa <laughs> kaming tour guide.
Huh!
Kaya ang ginagawa namin, nagsisigawan para malaman kung saan na yung mga kasama namin.
Woo! Hindi man siya madulas kasi ano naman yung tubig.
Oo.
Daloy ba?
To, binasa mo na bro.
<laughs>
Oo, pagka nag-tent lang.
Baka mayroon sumimplang.
Kala namin maliligaw na kami uli.
Para covered kayo lahat.
Lagi na lang naliligaw.
Kita-kita sa video, hindi lang yung simple lang. Ang challenge yan eh.
Ilang ilog pa?
Lima na lang.
Limang ilog pa, sige.
Oh.
Basta sa charity, kakayanin.
Hmm.
Go.
Hmm? Oh, ha?
Oh, ha?
<laughs> Alis mo tubig. Kaya nag-stuck yung tubig eh. Hmm, stuck yung tubig.
Kasama talaga yung ano mo ah.
Huh?
Madumi na eh. Wala kanila, yung nakadala.
Hmm.
Kagayak na yung naiwanan.
Sarap na mangga.
Akyat muna tayo.
Hmm, dami mangga. Laglag to eh.
Dapat talaga, kamo, maka, makababa tayo ng maliwanag pa.
Hmm. Baka maulan, no?
Pag umulan yan, matik.
Huh.
Ano bro, napasubo ko ngayon. Tama lang.
Pawis.
Ha? Ayos lang, no?
Bahay lang tayo.
Grabe guys. Malayo. Dalawang ano na. Dalawang ilog na natinawid na namin. Sabi daw pito to. So may lima pa. Naiwan na ako nila. Huh. Wala pa, wala kaming tour guide. Sinusundan lang namin itong daan. Ah. Sana yun? La. Hindi ko na sila makita. Bilis-bilis. Ayun. Kita ko na. Ay. Tagaktak yung pawis guys. Huh. Naalala ko yung sa probinsya pa ako. Sanay naman ako sa ganito kasi laking probinsya to. Pero parang nabigla ako dito. Pero okay lang. Kasi yung pagod mo mawala. Mamaya pag nakita mo yung mga bata na na ngumingiti, no, sa aming kunting tulong na para sa kanila. Kasi ika nga <laughs> nag-ano na kasi malayo nga ng distansya. Huho na lang para malaman kung saan ang mga kasamahan. <laughs> Ah, sige lang.
Huh. Exercise din to. Ito yung mga adhikain namin mga buddy na makatulong talaga. Kahit bundok pupuntahan namin. Kahit gubat pupuntahan namin. Kasi yung ibang mga kabataan hindi dito napupunta ng mga iba't ibang mga uh, government o N G O. So pamagitan namin, ganito, napupunta namin kahit papaano nabigyan sila ng konting tulong. Sa kami mga grupo, nagtampo-tampo lang. Tapos nilikom, binili ng mga notebooks uh, or papel box. Ito, pangatlong ilog. Huh.
Ay, putik, wala madaanan. Saan kayo dumaan? Ano yung bato?
Yan, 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 bato, yan.
Ito.
Oh, yan, ito, ito, yan.
Tapos?
Yan, yan, yan.
Yan, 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 yan.
Yan.
Sige, sige, sige.
Oh, yan.
Yan na yan.
Yan, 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 yan.
Yan ang flat na yan, oh.
Pangatlong ilog na to ha.
Ito, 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 ito malaki.
Eh, eh, dito ko na apa ko.
Yung malaki.
Oh, ito.
Yan, yan. Yan, oh, malapit na. Hop.
Ah, panis!
<laughs> Okay. Pangatlong ilog. So, apat na lang. Kasi pito daw to eh. Apat na lang. Kasi pito. Oh. Ginusto natin to eh. Gubat ulit. Ang naririnig nyo dito guys, huni ng mga ibon, mga kulisap.
May mansanas. May mansanas.
Ah?
May mansanas.
Dito? Seryoso?
Ayun oh.
Paano mo alam?
Ayun, mansanas oh.
Magsalas, eh? Hindi, ano yan? Lason.
Kasi kung nakain yan, wala na yan.
Ubus na yan, no?
Oo. Huh.
Baka mali yan, dito tayo ha.
<laughs> Pagulo ba?
Baka mali yan, dito tayo sa kanan.
<laughs> Sige. Ginosto natin to eh. Tahimik.
Yan po, apat na po na ilog.
Ito, pang-apat na ilog na.
Yan. Medyo critical na to, critical na.
Uy.
Ayan na.
<laughs> May kabayo na.
Yan.
Oh, may kabayo na.
Yan po. Pang-apat na po na ilog to.
Grabe no, paano kaya na nilagay yung kuryente no, sa ganitong lugar?
Mahirap ang kuryente dito.
<laughs> Ah, basic sa kabayo. Ah, basic. Sabi ng kabayo, basic.
Umuntos ka pa. Iniilag nga pala kasi baka mag, ano, mag-fighting sila eh.
Ah, kasi lalayo pa ba?
Malayo-layo pa, sir. Malayo pa ba? Malayo pa ba? Nahatid na yung parcel pero yung payment wala pa.
So hirap nga siya puntahan talaga, no?
Sasadyain talaga. Ito yung ito yung
Sadyain talaga to.
eh, basta charity at pagtulong sa kapwa natin, kahit bundok pa man yan, pupuntahan natin. Kasi tayo ang medyo nakakaluwag-luwag sa buhay.
Tama, charity. Pag charity, pupuntahan talaga.
Samantalang kung yung nakatira dito ay hindi naman po gano'n ka hirap, pero tulong rin sa kanila.
Sa mga kababayan natin nakapanood ng video na ito, pwede ho kayong mag-suggest kung uh, anong barangay naman ang aming pupuntahan na hindi na pupuntahan ng mga government o N G O.
Kabayan talaga. Kasi kung tao-tao
Kami na ang bahala pupunta doon. Uh, kami maglikom-likom kami na kahit papaano makabili kami ng mga school supply nila, or may mga sobra-sobra kayong mga notebooks, pwede nyo ipunin, kukolektahin namin, saka i-share namin doon sa mga nangangailangan, di ba?
akala ko nga kaya yung
Ganun lang naman.
Alaman kung saan kami mga buddy. Sumisigaw na lang. Ganyan. Ganyan. Kasi wala nga kaming tour guide.
Kung may naligaw dito na ano, wala. Ikot-ikot ka rito sa bundok. Medyo malapit na ho, ma'am.
Medyo ma- parang malayo-layo pa ng konti.
Ay.
<laughs> Padalawang tawid lang naman.
Ah, dalawang tawid pa. No, may dalawang tawid pa daw kami. Oh.
Kahit mahalin niya pa ako na, hindi ko siya pupuntahan dito.
<laughs> Oh.
Kahit ipakita niya pa ano niya, hindi ako pupunta dito.
Natunaw yung ano ko, kinain ko bungee bar. Ay, grabe to. Tapos naka-jacket pa. Ah. Grabe talaga to.
Ito na naman, ang ilog na to. Hindi ko na videohan.
Ah.
Panglima.
Panglima na to, panglimang ilog.
Panglima.
Lamig ng tubig, no?
Panglimang ilog. May mga pangpatungan tayo?
Meron, dami. Oh.
Panglimang ilog na to guys.
Panglimang ilog.
Nakasapatos ko ako sila po. Ayan o. Hindi lang mas nga eh.
Ay,
Panglimang ilog guys.
Okay.
panglimang ilog.
Ano, hindi tayo ma madulas. Kakabidyo mo, madulas ka pa. Ito may tsinelas to.
Oo, meron. Isa na lang. <laughs> Ah, dalawang ilog pa. Dalawa kasi pito daw to. Ito. Ito, pang-anim na ilog na to. Oh. Sarap ng ilog, malamig. Oh ha, oh ha, oh ha, oh ha. Tapos, ganun kasi na-stuck yung tubig eh. Hmm, na-stuck yung tubig. Na-stuck sa uh, chinilas. Huh. Anim na uh, ilog na. Ito na yung pangpitong ilog. Ito na yung huli. Huh. Tapos umambon pa. Oh my God. Paano na? Ambon. Ay. Ay. Ay.
Ayun oh, may sound na. May video na, may video na.
Simula na ba?
Wala na yung kantahan.
Huh.
Parang medyo napawi yung pagod. Nakita na natin yung school.
Kita na yung liwanag.
Di ba? <laughs> Kita na yung school, medyo bawas-bawas yung pagod. Ay. Ay. Wow.
Ito guys, nandito na tayo. Nandito na kami.
Nandito na kami sa school ng Pulong Mindanao Elementary School ng Laguna.
Pulong ano, pare na, Pulong Mindanao?
Hmm.
Pulong Mindanao.
Ah. Uh. Ay. Good morning po. Good morning.
Ah, pag, pagtag-ulan.
Hello po. Good morning. Eh.
Tapos nakarating na kami.
Ito.
Kadani, ito po si ano, ang ating founder ng grupo namin. Ito yung presidente ng mga grupo ng Yung balik yung founder namin.
Ah, baling hoy, baling hoy.
Balik na
Ah. Tubig. Wow.
Kape, kape. Ay, talaga mo. Opo, opo. May mga pang ano rin kami sa palaro, palaro.
Huh? Sulit.
Sulit talaga.
Ayun si ano, Manoy! Ay, ay, Manoy, Mike. Ikaw na lang, Manoy, Mike.
Ay.
Ay.
Hawakan mo nga ma.
Yumaman daw pa. Libre kung yumaman sana kayo.
Saka po ano, saka solar na ilaw. Para
National President.
Oo, solar.
Tapos may nagluluto. Ito. Ito balanghoy. May mangga, may kape, may nyog.
Kung taga Masbate ka, kumain kang balinghoy.
Oo.
Kamuting kahoy sa ano.
Mm. Tapos,
May birthday. Huwag niyo kakalimutan birthday boy ah. At ano, may birthday boy. Ilan taon ka na, boy? Eight. Andun si Ninong. Ninong!
Ayan, ma ay, lahat yan, lahat na nakikita mo dumating, mga ninong yan.